Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, pinasasalamatan ko po yung mga subscriber natin saan man po kayo, sulok ng buong mundo. Kumusta na po kayo? At sa mga ngayon pa lang po nakapanood po ng ating mga vlog, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, eh paki-subscribe po ang ating YouTube channel at yung bell ay huwag pong kakalimutin na pindutin para na may notification po kayo sa mga video na ating ina-upload. Ang ating pong vlog ngayon o ang ating topic ngayon ay tungkol pa rin po sa eleksyon na darating sa Mayo. Ilang linggo na lang po, ilang linggo na lang, eh magi-eleksyon na. Kayo po ba? O ikaw na nanonood ngayon, nakapili ka na ba? Nakapili ka na ba ng iboboto mo na senador? Diba? Nakapili na ba kayo? Kaya, yan po ang topic natin ngayon. Sino ang susuportahan ng Iglesia ni Cristo? Ang Team Marcos o ang Team Duterte? Diba? Kasi bakit mahalaga po? Bakit mahalaga ang pagsuporta o pag-endorso ng Iglesia ni Cristo sa mga tumatakbong mga senador? Kasi alam naman po natin na ang Iglesia ni Cristo nga o ang mga Iglesia ni Cristo ay may kaisahan po sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Di tulad po sa ibang religion. Ito po ay siguro alam din po ninyo. Hindi po tulad sa ibang mga sekta, eh may kanya-kanya po silang manok. May kanya-kanya po silang sinusuportahan. Di katulad po ng Iglesia ni Cristo, ang Iglesia ni Cristo po ay may kaisahan po. May pagkakaisa kung ano po ang ipinasya po ng tagapamahalang pangkalahatan, ay yun ang iboboto. Walang idadagdag, walang ibabawas. Yun, mag-comment naman po kayo sa ginagawa natin ngayong pagbablog. Kung naisip nyo na kung sino ang gusto nyong senador, eh pwede po kayong mag-comment. Pwede nyo pong sabihin yung mga nais po ninyong sabihin. Sabi ko nga po eh, may kalayaan po tayong magpahayag ng mga saloobin natin. Alam natin na ang Team Marcos po ang mga Sa gobyerno po ngayon, yung mga tinatawag na Team Marcos, eh may mga ano po sila ngayon, may mga issue. Unang-una nga po yung pag-aresto po. Yung pag-aresto po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pasensya na po, minsan po nabubulol. Yung pong pag-aresto po kay Rodrigo Roa Duterte. Yun, isang malaking issue po yun sa administrasyon Marcos o sa pamumuno po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Isang malaking issue po yun. Yung pagkakauli po o yung pagpapauli po o pagdakip po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakita naman po natin, opo, nasaksihan po natin, napanood po natin sa T V, sa mga nagbablog na katulad ko, na nagalit po. Nagalit po ang mga supporter, yung mga tagasunod po ng mga Duterte. Nakita natin na pagkatapos arestuhin po si Pangulong Rodrigo Duterte, tapos isakay po siya sa eroplano, dalhin sa ibang bansa. Nakita po natin yung mga nagmamahal po sa dating Pangulo. Diba, iba't ibang mga lugar po ang nagsagawa ng rally, pagtutol po sa ginawang pagpapahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya po, maswerte po, maswerte po, sabi ko nga po ay maswerte po ang susuportahan ng Iglesia ni Cristo. Kaya po sa mga susunod na pagbablog natin, sa mga susunod na pagbablog natin, aabangan po natin yung mga, opo, yung mga dadalhin, yung mga susuportahan ng Iglesia ni Cristo. Baka sabihin po ng mga nanonood, opo, opo, ikaw, ikaw na nanonood, baka sabihin nyo, oh, kukonti lang kayong mga Iglesia ni Cristo. Tama po kayo. Kukonti lang po ang mga miyembro na ng Iglesia ni Cristo. Mas marami po ang Katoliko, ang mga Muslim, at ibang mga sekta. Pero, ang kaibahan po, ang kaibahan nga po sa mga miyembro o sa Iglesia ni Cristo, meron po silang kaisahan. Meron po silang pagkakaisa. Katulad po, ito po halimbawa po, katulad po nung nangyari na nagsagawa po ng National Peace of Rally ang mga Iglesia ni Cristo. Nakita po ninyo kung gaano po, gaano po, kung gaano po karami ang nakipagkaisa sa panawagan po ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Ang ginawa pong pagrarally po noon ay para sa kapayapaan ng ating bansa. Di ba? Nakita mo, napakarami po. Kasi isa na po akong sumali po doon. Doon sa rally. Baka sa mga kapatid po, baka nagkita pa po tayo doon. Eh. Ang ibig ko lamang pong sabihin, kaya po ninanais po, kaya po ninanais po ng mga kandidato na makuha po ang pagsuporta, na makuha po ang boto ng Iglesia ni Cristo. Kasi alam nila na may kaisahan po, may pagkakaisa ang mga Iglesia ni Cristo. Halimbawa po, sabi nga po eh, kokonti lamang po ang mga Iglesia ni Cristo. Tama po yun. Pero halimbawa, ang bilang po ng mga Iglesia ni Cristo, sabihin na natin pinakamababa, sabihin na natin sampung milyon. sampung milyon. Sabihin po natin na sampung milyon. Di ba? Yung sampung milyon na yon, naboboto. Naboboto sa isang kandidato. Di ba? Napakalaki na po ang lamang nun para sa mga hindi po pinalad na suportahan ng Iglesia ni Cristo. Ganito lamang po yan. Halimbawa po sa probinsya. Opo, halimbawa po sa probinsya, sa, probi- sa probinsya, di ba may mga poso po yung binobomba. O ranas ko po magbomba ng poso. Halimbawa lang po, sa probinsya may poso. Sabihin na natin, dalawang balde. Dalawang balding puno na. Tapos yung, yung ibang igib, eh mag-uumpisa pa lang pong magbomba. Samantalang yung dinala po o sinuportahan po ng Iglesia ni Cristo, meron na siyang dalawang balding tubig. Di ba? Napakalaking kalamangan po nun para sa isang kandidato. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, binabati ko po at kinukumusta ko po ang lahat po ng mga subscriber ko po. Ang lahat po ng mga laging nanonood po. Laging nanonood po ng ating mga vlog. At kung kayo po ay bago pa lamang at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, sa susunod po na pagbablog natin, ang topic pa rin po natin ay tungkol po sa gagawing eleksyon. Sabi ko nga po eh, sino ang dadalhin o sino ang susuportahan ng Iglesia ni Cristo? Ang Team Marcos ba?
Diba? O ang team Duterte. Kaya magkakaalaman na po, ilang araw na lamang po, magkakaalaman na po kung sino, kung sino ang dadalhin ng Iglesia ni Cristo.